Matagal nang wala si Saddam Hussein, pero tuloy pa rin ang giyera sa Iraq. At alam nyo bang kasama sa mga napapasabak sa giyera doon, mga Pilipino? Mga Filipino-Americans na nakadeploy sa Iraq. Ang magtiyuhing Edmund at Andrew Uy, mga Phil-Am na nakatikim ng puot ng giyera sa Iraq. Si Andrew, natakasan ang tiyak na kamatayan.
When I was in Iraq 2004, they blew up my Humvee with my Marines inside. I had two wounded. My gunner was wounded, broken jaw, and shrapnel to his face, and my driver had a concussion. And I was injured when the Humvee lifted up.
Habang ang tiyuhin niyang si Edmund, pinatatagman ng sari-saring giyera na sinabak niya, sadyang naiiba pa rin daw ang mga naging karanasan niya sa Iraq.
Hindi makakalimutan, of course, binomba kayo, parang rocket na pumunta sa base niyo. Of course. Kahit saan ka pumunta, kind of stupid, hindi ka natatakot sa ano. Alam mo, mamamatay ka eh. <laughs>
Ang asawa ni Edmund na si Mirna, halos hindi na raw makatulog nung nasa Iraq pa ang kanyang kabiyak.
In the middle of the night, pagka mag-isa ka na lang, siyempre, malungkot. Mga bata nakasettled na, natutulog na, ikaw na lang. So hindi, minsan magdadasal ka, so naiisip mo lahat ang nangyayari, kung ano ng situation ng asawa mo. So maiiyak ka siyempre.
At ngayong retired na ang asawa sa serbisyo, sinisigurado naman ni Mirna na mapupunan ng kaligayahan ang lahat ng mga araw na wala ang kanyang asawa. Ang kinatatakutan ni Mirna na mangyari sa kanyang asawa, nangyari na sa pamilya Doria. Nitong 2006, nasawi sa engkwentro sa Iraq ang bunsong anak ni Aling Rose, si Sergeant Richwell Doria.
Nag-iiyakan pa rin kami hanggang ngayon. Hindi namin matanggap na wala na siya. Ang iniisip lang namin ay nasa abroad siya, parang na busy sa trabaho na hindi niya kami makontak.
Kaya naman ang mensahe ni Aling Rose sa mga kumakandidato ngayong presidente ng Amerika.
Kawawa naman yung mga pamilya na nawawalan ng ano, kahit na ang purpose nila eh ano, yung i-protect yung ibang tao sa ibang bansa, pero parang masakit na yung nangyayari na nauubos ang mga anak.
Ang posisyon sa giyera sa Iraq ang isa sa mga mainit na usapin ngayon sa eleksyon sa Amerika. Si Republican presidential candidate John McCain pabor sa patuloy na pagpapadala ng mga sundalo sa Iraq. Di umano para masugpo ang mga terorista. Samantalang ang pambato naman ng mga Democrats na si Senator Barack Obama, ititigil daw ang pagpapadala ng puwersa sa Iraq sa oras na siya ang maupo sa pwesto.
Let me tell you something. First of all, Senator Clinton has run an outstanding race. She is an outstanding public servant. I want an end to a war that's costing America $10 billion a month and begin to use that money to invest in rebuilding our infrastructure, our roads, our bridges.
Sa posisyon at mga kandidatong ito, nahahati maging ang mga botanteng Filipino-Americans.
I cry every day whenever one of our soldiers, or two or three or four, I cry and grieve for them and pray for them.
Sa kabila ng mga pahayag na ito ni Attorney Shirley, si McCain pa rin daw ang kanyang iboboto. Isa raw kasi siyang true blue Republican. Idagdag pa rito na mas may karanasan daw sa politika si McCain.
We're very lucky to have him. He is a hero. He has been in the Senate for a long time, and he has served in all kinds of committees in the Congress.
Is for our votes to be counted.
Pero iba ang pananaw ni Danny, Pinoy na Obama supporter.
And now we're going to... I'd rather have an inexperienced person who will end this war in Iraq than have an experienced person who will continue the broken promises of George W. Bush.
Kapag nasa labas naman siya, kasama ang iba pang mga maka-Obama, nangangampanya rin sila.
Kamusta ho kayo? Sa Obama po kami, Filipino-Americans for Obama. Malaman nila na tayo mga Filipino-Americans bumoboto.
Ladies and gentlemen, the next president of the United States of America, Barack Obama.
Itinuturing na makasaysayan ang pagiging opisyal na presidential candidate ni Barack Obama sa ilalim ng Democratic Party. Kung sakasakali, siya ang magiging kauna-unahang Black US President. Change o pagbabago ang bitbit na slogan ni Obama. Ayon sa mga pag-aaral, malakas si Obama sa mga kabataan at estudyante ng Amerika.
Because of you, tonight I can stand here and say that I will be the Democratic nominee for the President of the United States of America.
At mula nung inanunsyo niya ang kanyang kandidatura sa pagkapresidente noong Pebrero ng 2007, sinuportahan na siya ng mga sikat na celebrities. Kasama na ang talk show queen na si Oprah Winfrey. Pero hindi lahat ng Democrat gusto si Obama. May ilang naniniwala pa ring mas karapat-dapat maging official Democrat candidate ang dating First Lady na si Senator Hillary Clinton. Katulad ni na Jocelyn at Alexander. Si Jocelyn, board member ng Asian Americans and Pacific Islanders for Hillary. Tinadtad niya ang bahay niya ng Hillary posters. Nagtawag para ikampanya si Hillary. At nag-house to house pa.
Kailangan din ulit maalala yung pagsisikap ni Hillary and to give honor to that because that's an encouragement to other young women that you can do it too.
This one is, well, I went to the debate here in California when it was debate between Senator.
Si Alexander naman, youth leader sa Amerika. Kitang-kita sa kanyang koleksyon ang pagsuporta niya kay Hillary. Mula sa mga campaign materials hanggang sa mga laruan.
This. They love it. It's a great. This is when she won Texas and Ohio and Rhode Island. And it was a big, big difference. They had said that she was done and then she came back as the fighter.
Ngayong wala na sa karera ng pagkapangulo si Hillary, umaasa pa rin sina Jocelyn at Alexander na kung sino man ang manalong US President, sana dinggin ang mga issue ng mga Pilipino sa Amerika.
Issue after issue. John McCain.
Kasama na rito ang mga hinaing ng mga veteranong Pilipinong sundalo noong World War II, katulad ni Lolo Faustino, veterano. Nananariwa raw sa kanya ang Bataan Death March sa tagal ng pag-aantay nila na mabigyan sila ng iba pang mga benepisyo. Ngunit katulad ng isang matapang na sundalo, hindi raw susuko si Lolo Faustino. Umaasa na aaksyonan ng susunod na presidente ng Amerika ang kanilang ipinaglalaban. Ang mabigyan ng pantay na benepisyo katulad ng mga veteranong Amerikanong sundalo, ang mga Pilipinong veterano.
Walang kapaguran kung <laughs> this is a matter of right. This is not a matter of dollars. We don't like to be second class U.S. citizen.
Panahon na para maipasa talaga ang World War II Veterans Equity Bill. It helps the economy and it helps the living standard ng mga World War II veterans at ang kanilang pamilya.
Pero ayon kay Mon Casiple, political analyst, sino man kina McCain o Obama ang manalong presidente ng Amerika, huwag raw tayong aasa na garantisadong tutugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan.
Offering more of the same policies that have failed.
Kahit pa kaalyado tayo ng Amerika, may hangganan pa rin daw ito.
Kahit yung sino man manalo sa kanila, may paghihigpit talaga sa immigration. Ang pinakadahilan nga dyan yung recession na nagdudulot ng kakaunting trabaho kahit sa mga Amerikano mismo. So, pag may mga ganyang sitwasyon ng recession, ang unang biktima dyan ay yung mga foreigners.
Sa Nobyembre pa ang eleksyon ng Amerika. Hindi man natin masyadong nararamdaman dito ang epekto nito sa ating bansa, doon sa Amerika, marami tayong mga kababayang umaasang magiging paborable sa kanila ang resulta nito.